Hoy!
Ah!
Tama na! Ano ba?
Ikaw yung nanunulak, nanunulak.
Tama na! Pwede ba? Pwede. Hoy!
Ah!
Hoy, tama na! Pwede ba?
Nambabangga, oh!
Uy, Gogs! Kuya, pwede ba?
Tapang tapang mo.
Cut, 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 cut. Mali, mali, mali.
Cut! Mali! Sorry, Derek ha. Mali! Ikaw dito ka. At, ah, miss, dito. Pag nakita mo nag-aaway na sila, ano mo, ka, magano ka, mag-struggle ka sa kanya kasi nag-aaway na sila eh. Da't ganun ginagawa mo.
Hindi po. Kasi nakatambay.
Kaya naman talent to, ha?
Nakatambay.
Hindi.
Kanino ba yan? Kanino ba yan?
Ha?
Sige, ulit, ulit, ulit.
Ulit, ulit.
Ulit, ulit.
Pagka, ano, miss, nag-aaway na sila, ano mo, hindi, hindi, huwag kang magrason, miss.
Nakatam nakatambay lang po kasi ako.
Kaya ng talent to, ano ba, hindi marunong to eh.
Anong oras natin? Anong oras na? Mata mag tayo.
Game, game. Basta diyan ka lang.
Hindi po kasi nakaano lang po ako
Bilisan niyo, bilisan yung eksena, bilisan niyo.
Game, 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 game.
dito.
Diyan ka lang, miss, ha?
Diyan lang, diyan lang, awati.
Ganyan ka, tapos cellphone ka ng konti, ganun, ha?
Eh!
Game.
Okay, diyan ka lang, diyan ka lang eksena.
Five, four, three, two, action!
Pasok.
Hoy!
Ah!
Tama na! Ano ba? Binubuli mo eh.
Sila nga nang bangga sa akin, oh. Ang liit mo, tapang mo, ah. Wala, bakit? Ikaw nga nang bangga, eh. Sasama pa kita, eh.
Kuya, ano?
Cut, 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 cut. Mali, mali.
Cut! Pag nag-alam...
Bilisan yung awat, bilisan niyo.
Oo, so, sorry, Derek, ha? Pag alam mo nag-aaway, ano mo, hablutin mo ng ganun. Kasi nag-aaway na sila eh.
Galit ka sa eksena, galit ka.
Kaya naman talent to, ano ba?
Awat.
Ang tagal umawat na ito, Direk.
Iba yung pinapakita dito, sabi, bouncer
Ha?
Nagpapangagod na kami, oh.
to, malaki ang katawan.
Kuya, kasi hindi naman kasi ako ano dito eh.
Hindi ka, hindi ka dito ka, di ka eksenahan namin eh.
Hindi ka,
Nakaya sabi, malaki ang katawan, pwede na yan. Kasi kailangan natin, wala tayong ibang ano.
Oo nga. Di, miss, ganito gawin mo ha. Pag nakita mo sila ulit,
hindi, hindi naman po malaki katawan ko.
eh, sexy nga to eh.
Tulak mo, tulak mo.
Game, five, four, three, action. Ate, pag nakita mo sila nag, ano na, awatin,
Tulak mo, tulak mo.
Anuin ko na lang po.
hilahin mo. Oo, hilahin mo ha.
Hilahin ko na lang.
Oo, ganun, yan.
Pwede ko pong sapakin.
Sampalin mo, sampalin mo, pwede, sampalin mo.
Oo, pwede.
Ha, sampalin mo.
Yan, hindi ba naturuan tong talent na to? Ano ba naman to?
Nadamay pa ako dito.
Game, five, four, three, action!
Hoy!
Ah!
Tama na! Ano ba?
Ikaw yung nanunulak, nanunulak.
Tama na! Pwede ba? Pwede ba? Ang kulit kanina.
Liit mo, ah. Tapang mo, ah.
Kanina.
Cut, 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 cut. Balikan niyo yung eksena, parang gulo.
Cut! Ano ba? Pwede.
Ano ba tali to, di ba ang sabi, malaki ang katawan, tapos mukha daw, ano, mukha daw lasinggero.
Oo, yun ang sabi sa akin eh. Wala lasinggero. Maganda naman si ate.
Mukha naman lasinggero. Lasinggero. Oh, sino to?
Oh.
Ako yung talent na late lang po ako.
Ah, ito ba yun? Yung mukhang lasinggero?
Ikaw ba?
Opo.
Eh, sino si ate?
Ito.
Di ko alam. Hindi, na-late lang ako eh. Traffic eh. Traffic sa EDSA.
Sus, sinong talent? Ito, wag na kunin itong talent na to. Ito, ito maganda eh. Mas magandang talent to eh.
Ah, okay. Late lang ako.
Ha?
Balik ko na lang ako yung, yung pamasahe ko.
Ito to. Tanggalin niyo na to.
Balik ko na pamasahe ko.
Hindi na, ito na. Bibigay na lang namin sa kanya yung five K. Mas magaling na talent to eh. Ha?
Pamasahe, sumakay ka lang sa tsinelas mo.
Kaya ano to, paretouch si ate, paretouch.
Lalakad ko nga. Yan, oh, sakyan mo.
Maganda, maganda, maganda si ate.